Good morning po sa inyo lahat. Isa po muling yugto na ating COVID Bible School. Kapag natapos na po itong ating kasalukuyang krisis ukol po sa COVID o sa pandemic at lockdown, isa po sa mga hamon ating harapin ay ukol po sa ating uh, hanap buhay o negosyo o kabuhayan. At alam po natin na apektado nga po sa kasalukuyan at sa hinaharap pa ang ating pera, ating ipon, ating yaman, trabaho, sahod o negosyo. At malamang po ay hirap at kagipitan ang ating harapin. Wala pong madaling solusyon po rito, no? At uh, sa Biblia po, nawa, makatulong po ang isang aral doon para po tayo makaahon kahit paano sa ating hirap na haharapin. Ukol po sa isang hayop na maliit lamang pero malaki pong aral ang binibigay niya sa atin. Sabi po sa Kawikaan thirty twenty-nine, sabi ng Biblia, ang mga langgam daw ay mahina, ngunit nag-iipon sila ng pagkain kung tag-araw o tag-init bilang paghahanda po sa paglamig. At uh, una-una po dyan nga, ang mga langgam po ay masipag. Sila po ay masipag. Kaya sila po ay mahina at maliit, sila po ay nag-iipon ng pagkain, sila gumagawa. Sila po ay nagtratrabaho. Kaya sabi nga po sa Kawikaan sa isais, bilang hamon po sa mga tamad, sabi ng Biblia na mga tamad, tingnan niyo itong mga langgam, na kayo mga tao ay dapat higit sa kanila. Ito ang maliliit na hayop ay gumagawa, dapat lalo na kayo, mga tamad, dapat kayong gumawa. Ngayon pala mga minamahal, habang meron pang COVID, magkaroon pa tayong desisyon sa ating mga sarili, determinasyon na ating pong doblehin ang ating sipag sa paghahanap buhay o pagnenegosyo para tayo makaahon po sa tulong ng Panginoon sa ating hirap na haharapin. Una-una mga minamahal, ang mga langgam po ay masipag. Pangalawa po ay meron silang foresight. Sila po'y tumitingin sa hinaharap at naghahanda para doon, foresight. Nagpaplano para sa taglamig. Nag-iipon para sa taglamig. At o mga minamahal, no, nalapit na ang taglamig para sa atin. O maaari dumating na para sa iba. Ngayon pala mga minamahal, tayo mag-isip na. May magplano na, na mahakbang, ng mga estratehiya kung paano haharapin po ang ating hinaharap na kalagayan.
Naniniwala tayo mga minamahal na hindi tayo hayaan ng Panginoon na dumaan sa sitwasyon na ating hindi kayang pagtagumpayan. Ngunit meron tayong bahagi. Nawa po ating tularan ang mga langgam na sila po ay masipag at sila po ay naghahanda. Meron silang foresight. Kaya siguro mga minamahal hanggang ngayon, no, kahit lockdown, tayo pa rin ay inuunahan po ng mga langgam <laughs> sa ating mga pagkain. Sapagkat sila po ay masipag. At nawa, tulad nila, tayong lahat po ay maging masipag din. Maraming salamat po.